Sinapak ng holdaper hanggang sa natumba ang isang lalaki sa La Trinidad, Benguet. Sapul sa video pati ang pagpalag ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang.
Pasado alas 12 ng hapon noong December 24, makikita ang dalawang lalaking naglalakad sa kalsada ng isang subdivision sa La Trinidad, Benguet. Nilapitan ng lalaking nakasuot ng helmet ang kasabay niyang matandang lalaki hanggang sa magdeklara ng hold up ang nakahelmet. Pero agad naman siyang sinuntok ng target. Gumanti rin ng suntok ang holdaper kaya napahiga sa gilid ng kalsada ang matanda. Dito na niya puwersahang kinuha ang cellphone at wallet ng biktima at tumakbo palayo.
Yung dalawang beses na gano'n, pero mas maliwanag.
Kwento ng ilang residente, bago magpang-abot ang dalawa ay ilang beses na raw nagpabalik-balik sa lugar ang sospek at tila may hinihintay.
Yun yung nga yung May kinausap pa siya dito sa bumibili sa amin kung merong kilalang bon yata. Siguro paaalibay niya lang din yun. Nagkataon yung matanda na pasuray-suray dun na yun na yung sinundan nila.
Aminado ang Homeowners Association na bukas ang kanilang subdivision sa mga motorista. Ito raw ang unang beses na may na-hold up sa lugar.
Hindi namin ma-close yan kasi for humanitarian reason. At any rate, gagawin namin yung makakaya namin para ho mapreventaran yung kung sakali mang mangyayari itong susunod na mga holidays.
Blanko pa ang homeowner sa pagkakakilala ng sospek at ng biktima, pero nai-report na raw ang insidente sa mga pulis. Plano naman ng homeowners na magdagdag pa ng seguridad sa buong subdivision. Nagbabalita mula sa frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.